Mga sakit ng aso.
Dodot, bumangon ka. Ako ang diwata ng mga aso. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong dating pamilya, ngunit tinapon ka at ika'y pinabayaan. Ikaw ang napiling bigyan ng kapangyarihan. Magtataglay ka ng pambihirang lakas, liksi at bilis. Sa bawat sugat na iyong matamo ay kusang maghihilom. Lalabanan mo ang makapangyarihang si Picasso. Siya ay nagkakalat ng sakit ng mga aso. Nagiging sanhi ng pagkamatay ng ating kalahi. Tumahol ka upang taglayin ang iyong kapangyarihan.
Naging chihuahua ako? Okay lang, cute naman. Ano po ang aking unang misyon?
Alamin mo kung ano ang parvovirus at paunang lunas nito. Parvovirus, sakit ng aso sa bituka at puso ng aso. Ito ay nakakahawa sa ibang aso. Sintomas, ang pagdumi na may kasamang dugo, pagsusuka at walang ganang kumain. Paunang lunas ay pagbigay ng oral rehydration na inihahalo sa tubig o electrolyte upang mapalitan ang nawalang electrolyte at tubig sa katawan ng aso. Binibigyan din ng probiotics tulad ng Erceflora upang mabawasan ang bad bacteria sa tiyan ng aso. Binibigyan din ng antibiotic na para sa hayop tulad ng SMP 500 o Thyrox V tablets. Isang buo para sa kasinglaki ng aspin na aso. Depende sa laki at bigat ng aso. Nabibili ang mga ito sa mga veterinary center o tindahan ng pagkain ng mga hayop.
Ano po ang susunod?
Alamin mo kung ano ang distemper, sintomas at paunang lunas bago idala sa veterinaryo. Distemper, sakit ng aso na umaatake sa bituka at respiratory system ng aso. Ang sintomas ay pagmumuta, pamumuo ng sipon, ubo, lagnat, walang gana kumain, at nanginginig. Paunang lunas ay oral rehydration, hinahalo sa tubig, o electrolyte, at antibiotic ng aso tulad ng SMP 500 o Thyrox V. Isang tableta sa aspin, depende sa bigat at laki ng aso.
Ano po ang aking susunod na misyon?
Sunod naman ang parainfluenza. Parainfluenza, sakit ng aso na pagsisipon, sakit sa baga at respiratory system ng aso. Sintomas ay panghihina, hirap sa paghinga, walang ganang kumain, sipon, lagnat, pagmumuta at matamlay. Paunang lunas ay oral rehydration, pamalit sa nawalang electrolyte sa katawan. Binibigyan din ng antibiotic ng para sa aso, depende sa timbang at laki ng aso.
Ano po ang susunod?
Ang adenovirus. Adenovirus, sakit ng aso na paglalagnat. Ito ay tumatama sa digestive system ng aso. Sintomas ay lagnat, pagsusuka, diarrhea at walang ganang kumain. Paunang lunas ay oral rehydration na inihahalo sa tubig o electrolyte drinks. Antibiotic ng hayop tulad ng SMP 500 o Thyrox V, depende sa bigat at laki ng aso.
Ano po ang aking susunod na misyon?
Leptospirosis at kumonsulta sa veterinaryo. Leptospirosis, sakit ng aso na tumatama sa liver, pagkalason ng dugo ng aso at pagkasira ng kidney. Ang sakit na ito ay nakukuha mula sa dumi at ihi ng dagang nakatira sa mga kanal at imburnal. Kung ang aso ay nakakain o nakainom ng maruming tubig mula sa dumi ng daga na may leptospirosis. Sintomas ay pagsusuka, lagnat at diarrhea.
Paunang lunas ay oral rehydration o electrolyte drinks at antibiotic. Ang pagpapainom ng mga tableta ay sinusuksok sa lalamunan ng aso na sasabayan ng tubig upang masiguradong nalunok ang tableta. Pwede rin gamitan ng syringe o hiringgilya. Lulusawin ang tableta bago ilalagay sa hiringgilya. Ang gawaing ito ay paunang lunas lamang at mas magandang kumonsulta sa veterinaryo.
Ano po ang aking susunod na misyon?
Pagsamahin mo ang lahat at panlaban sa mga sakit. Ang bakuna na 5-in-1 ay proteksyon sa kalusugan ng aso laban sa mga sakit na parvovirus, distemper, parainfluenza, adenovirus at leptospirosis. Ang tuta ay pwede nang pabakunahan nito kung sila ay mayroon ng 6 na buwan na edad at bibigyan muli ng bakuna makalipas ang 2 hanggang 4 na linggo pagkatapos ng unang bakuna. Pigsa. Ang balat ay mayroong pamamaga at biglang paglaki ng parteng may pigsa. Maaaring lagnatin din ang aso dahil sa sakit na nararamdaman sa sugat. Paunang lunas, pagtanggal ng tubig o nana sa loob ng pigsa gamit ang hiringgilya at karayom nito. Pahiran ng betadine o gamot sa sugat. Painumin ng antibiotic ang aso at kumonsulta sa veterinaryo upang malapatan ng tamang antibiotic at upang hindi bumalik ang pigsa. Garapata at pulgas. Kumonsulta sa veterinaryo kung gagamitan ng gamot ang pagtanggal ng garapata upang hindi ma-overdose ang aso. May ginagamit na patak para maiwasan ang pagkakaroon ng garapata at pulgas, ngunit ito ay mayroong side effect na maaaring ikabaog ng aso o pagkakaroon ng kanser. May gumagamit ng Sevin powder. Ito ay inihahalo sa tubig at ipapahid o ipapaligo sa katawan ng aso. Makalipas ang 2 araw, kusang namamatay at nahuhulog ang mga garapata sa balat ng aso. Ngunit ang Sevin ay bawal sa ina ng mga tuta na nagpapasuso na maaaring makalason sa mga tuta kung ito ay madilaan at malunok ng mga tuta.
Galis ng aso. Ito ay sakit sa balat ng aso na paglalagas ng balahibo, pangangati at pagsusugat. Paunang lunas ay mga shampoo, sabon o cream ng aso na mayroong antifungal at antibiotic tulad ng Caniderm Shampoo, Mange Soap, Vetnoderm Cream, Ivermectin Wound. Ito ay injectable na gamot para sa galis ng aso. Kumonsulta sa veterinaryo para malapatan ng tamang gamot at iwas sa overdose. Hanggang dito na lang po, sana ay may natutunan kayo. Please like, share, comment, at pasubscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat po.